Good evening sa inyong lahat, mga kananay. So, andito tayo ngayon sa harapan ng airport. Ayan. So, itong kinatatayuan ko ay isang building, ay isang ano, hotel.
Savoy Hotel.
Uh, Savoy Hotel. Andi dito kami sa Savoy Hotel. Uh, dito kami sa eighth floor. So, ayan. Oh. Traffic na naman, mga kananay. So, ayan oh. Makikita nyo dyan. At, ayan. Ando doon yung airport doon. Dito lang kami sa harapan. Ayan oh. Grabe ang traffic. So, nagmamadali ka, hindi ka kaagad makakauwi. Kasi, grabe ang traffic. Yan. Pero kami kanina, ang bilis lang namin makarating kasi wala namang traffic doon sa ano eh, papunta dito. Galing kami ng Angeles. So, ngayon, dito muna kayo matutulog sa hotel na ito. Bukas, alis na naman kami papuntang probinsya, probinsya namin sa Leyte. Ayan. Maganda lang tingnan yung mga ano, yung mga ilaw, mga ilaw sa sa mga sasakyan. Mga kotse, ganyan. Hmm. Sarap, ang ganda tingnan, no.
Kumain ka na? Ha?
Maganda tingnan. Oy, kumain na kayo. Maya, magdikit-dikit tayo niya pagtulog.
Dito lang sa upuan, ma.
Mm. Buti dito sa bandang gitna, kaya hindi matraffic itong ano, dire-diretso yung daloy ng ano, sasakyan.
N L E X man to, ma.
Ay, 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 kaya pala eh.
Ay, ano, N L E X yun yan.
Oo, akala ko, karugtong pa yan doon.
May bayad ang ano eh. Daanan nila.
Oo, may bayad nito dito eh.
Mm.
Tuloy-tuloy naman yung takbo ng ano nila.
Mm.
Ang kanilang pagbiyahe. Kisa, kisa doon sa may ano, parang ano oh. Pagtatakbo ng kaunti, hinto, hinto.
Mm.
Katulad yung dito sa ano, parang hindi na gumagalaw.
Te, tagay tayong kape.
Ang ka ng kape.
Dito sa baka, baso. <laughs>
<laughs>
Grabe.
Tama naman sa <laughs> dito sa baso.
Saan galing yung kape mo sa baso?
<laughs>
Magic.
Sa baso.
Doon yata oh, may free yatang ano, kape.
Kaya yata nakakita siya.
Kasama to sa ano, pagbayad binayaran.
<laughs>
Ma, ubusin mo ba to?
Hindi, kainin mo na.
Huwag mong itatapon na, kundi maya kainin ko yan.
Doon nga sa akin din eh. Hindi ko naubos.
Mm. Yung sausawan.
Yung sausawan, hindi ko nagamit.
Nasaan te?
Andun din sa may box.
Ako ako ni mamaya.
Ano?
Tingnan nyo yung kalagayan namin dito sa kaantay ng mga kapatid ko. <laughs>
Nilalamig na.
Oo.
Giniginaw na raw sila. <laughs>
Dito kami sa Baguio.
Coldie, coldie.
Ito ang anak kong panganay.
<laughs>
<laughs> Ito mga apo ko. Yan.
Mm.
Ito pamangkin ko. Say hi! Oh, di ba?
Nilalamig na.
Kasi ang mga kapatid ko mamaya pa yung dadating, mga ano, mga alas onse.
Alas diyes pa yun, ma.
Palitan natin shirt mo.
Alas diyes ang sabi, kaso lang, siyempre mag-aano pa yun ng mga bagahe nila.
Filipino time.
Oh.
eight thirty nga rin sabi ng
Maano talaga ng mga alas onse yan o pasado pa.
Hmm. Alas dose pa yung darating.
Oo.
Pinapalitan natin yung shirt ko.
Kainin ko na lang yung kanin hanggat mainit.
Baka magtanong kayo, saan galing yung mga kapatid mo? Galing sila sa ibang bansa. Kaya dito lang sila nag ano ng hotel kasi malapit lang sa ano airport.
Oh, yeah.
Ayun, yung basura mo.
So ayan.
Alam mo ko ito. Tayo ma.
Sige na.
Mm.
Dito may pasok.
Kuma na siguro tete.
Lagi na yung busog.
Adi adi ito mapalugi oy. <laughs> Mapalugi ba ito kaya?
Kaya nga yung katawan magbubuhay.
Mm.
Lagi yung busog.
Di ito mapalugi te.
Yung kaon.
Mm.
Hindi na. Hindi na masakit.
Ganda tingnan yung mga ano, mga sasakyan.
Mm. Sa gitna kasi mo may bahay diyan kaya tuloy-tuloy lang sila.
O dito, dire-diretso.
Mm.
Waray-waray sangit-sangit.
Mm. Anong kurso ni ano ni Cyril? Political? Ha? Anong kurso ni Kuya mo, Nat?
Thank you for watching, mga kananay.
Plano pag ano. Ano yun eh, sa mga politician, di ba?
Pa-support naman. God bless sa inyo lahat. Bye.